Hello mga kapwa, good morning! Thank you Lord! Kaya aga na naman kapwa ng ating biyahe ngayon. At ayan, pupunta na naman tayo ngayon sa ating trabaho. At syempre, isasama ko kayo ngayon sa ganap ng aking buhay. Ito talagang araw-araw ko kapwa. Araw-araw tayong sumasabit sa sinasakyan kasi ang traffic. Kasi kapwa mula sa inuupahan kong bahay, malayo pa po sa kanto. Kaya doon pa ako sasakay papunta sa trabaho. Kaya yan, swertihan lang kung makasakay agad tayo kasi sobrang traffic. Pero thank you Lord, sinwerte nakasakay agad ako. At pagbaba ko, lakad na naman tayo sa pupuntahan natin. Minsan may isang sakay, dalawang sakay bago makarating sa pupuntahan mo. Kaya kailangan talaga mag-efforts, gumising ng maaga kasi malilate ka talaga. Di katulad sa probinsya no, walang traffic dito. Grabe, kailangan mong umakyat, baba para magmadali kasi matatraffic ka. So ito talaga ang trabaho kapwa as roving merchandiser. May malayong area, may malalapit, maraming lakad, pero laban lang. Mga kapwa, habang naglalakad tayo, isi-share ko sa inyo to ha. Kung iniisip mo minsan kapwa na hindi pumapanig sa'yo si Tagumpay, huwag kang mawala ng pag-asa, manalig ka. Kasi darating din ang araw, makakamit mo din yun. Tandaan mo kapwa, bilog ang mundo. Minsan, nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. At kung ngayon ay nasa ilalim ka, huwag kang mawala ng pag-asa, malay mo nasa itaas ka na. Diba?